O F W ka ba? Baka may dala kang isa sa mga bawal na items na pwedeng magkaroon ng X marks sa bagahe mo. Ito ang mga dapat mong malaman bago ka lumipad. Maraming O F W na nabablock o nade-delay o nauubusan ng pasensya sa airport dahil lang sa mga bawal na nasa bagahe nila. Kaya ito ha, para sa lahat ng O F W, ito yung mga top na bawal ilagay sa mga luggage natin. Battery items, mga power bank, vapes, battery, lithium battery. Bawal na bawal sa check-in, dapat nasa hand carry at may limit pa. Liquids ng over ng one hundred milliliters, mga lotion, perfume, shampoo, kapag hand carry mo yan at sobra sa one hundred milliliters, confiscated yan agad. Mga sharp object, kutsilyo, gunting, cutter, minsan pinapadaan, pero minsan din hindi. Pero mabuti na yung sigurado. Fresh food, prutas, karne, longganisa, tocino, del delikado to lalo sa U A E, K S A, at P H quarantine. Mas safe kung processed at sealed. Maramihan na pare-parehong items. Kapag puro pabango, sabon, chocolate, gadgets, baka i-flag ka at isipin na nagbebenta ka. Pwede kang patawan ng buwis. Kapag may nakita silang suspicious sa x-ray mo, lalagyan nila ng X mark. Hindi ibig sabihin na may kaso ka, pero ibig sabihin, isi-check nila ang bag mo. Kung ayaw mo ng abala o delay or confiscation, iwasan ang mga items na nabanggit dito. Kaya share mo na to sa mga kapwa natin O F W para hindi sila mahold sa airport. And follow me for more O F W updates, airport hack, and travel tips para, para sa safe travel at mabalik ng Pilipinas. Ito po ang inyong lingkod si Kabusog, update para sa O F W.